Hindi, hindi yan.
Tapos na po lahat, ma'am.
Nakalobat yan eh. Pag naglolobat Hinahanap ko nga eh.
Okay, maraming salamat.
Para ilagay ko doon. Hindi tayo ng kabit.
Ano
Parang wala.
Alam mo, magaling ako mag-cellphone eh.
Good afternoon, Lady Lana. Hi. Good afternoon sa inyong lahat.
Number one ako mag-cellphone.
Hindi, lagyan ko na lang ng App
Magaling.
Good afternoon, Lady Minerva.
Store.
Naayos?
Battery percentage.
Hindi talaga maikakaila na makita kayong
Naayos mo, Belen?
Hindi, ano, namamatay pag ano.
dalawa ay parehong ay maganda.
Namamatay pagka sinaksak.
Pero pag i-check ko lang, pero kung masabihin kong
Siya nga pala, Ana. Di ba
Bale, bukas ako na bahala dyan.
May diferensya yan.
pinakisuyo lang.
Ah, medyo
Ha?
May diferensya.
masama kasi ang pakiramdam ko kagabi kaya hindi na ako nakapunta.
May diferensya nga.
Mabuti na nga lang at nagkita tayo dito ngayon.
Ganyan din yung ganyan sakit ng mga ano, tablet.
Gusto ko sanang i-congratulate ni Kate. Salamat.
Tatanong ko ulit kay Sir mamaya.
Matagal kasi doon hindi nagagamit yan.
Sayang naman, hindi ka pala nakapunta sa party. Na-miss mo tuloy yung highlight.
Baka nakatambak na lang doon.
Ano bang highlight yun?
O sa akin nga, nakatambak na nga lang doon, lintik na yan.
Sa tingin ko nga napahiya talaga yung mga paring yun kagabi.
May mga sira yan. Kaya yan.
Nung sinabi
Hindi, sinabi naman niya.
Ito ang masakit, no?
Maraming salamat sa pagpunta niyo dito
Siyempre hindi naman niya alam na may
Ito masakit.
kahit hindi ka naman invited.
diferensya na yun.
Sabi niya,
Kaya sabi niya walang sira, pero hindi mo alam na may diferensya.
Nandito talaga siya. Dapat lang naman yun sa kanya dahil sa ginawa niya.
tatanong ko ulit mamaya.
Hindi. Doon mo ipatingnan sa gumagawa.
Masyado siyang matapang.
Silang
Walaan
Kung nilalagyan ng
nakakaalam.
Dalahin mo din, ay sa bagay,
SIM
Lady Minerva.
meron silang ano eh, charger.
Doon mo pa tingnan sa gumagawa. Alam nila yan.
Tama na. Magdahan-dahan sa Baka sabihin ng mga tao na after nandadamay
Hindi rin naman marunong yung ano niya. Kaya nga tinambak lang kaya may diferensya.
Tsaka matagal na. Pero ano, updated naman yung system niya.
Wala namang ginawa kundi magkita at magchismisan.
updated.
Oo, hindi siya yung outdated.
Huwag niyo kakalimutan na katulad namin, isa rin siyang babae.
Updated naman. Yun lang, hindi lang siya ma-open.
Ito, iano mo ha.
Dapat naiintindihan niyo rin namin.
Oo. Maano, uuwi na sila Tanduay bukas eh.
Pakiramdam ng isang babae na niloko ng kanyang asawa.
Salamat.
Diyan?
Hindi yun madali.
Ah, mag-alaga ka na sa bata.
Hindi, dun. Kahapon nag-alaga ako.
Saan? Saan mo mag-aalaga ka ba?
Hindi.
Pupunta ka ng Mindoro?
Oh, bukas na.
Kailan ang punta mo Mindoro?
Oh, tapos naman na yun eh.
Hindi ko nga alam kung kailan eh.
Mabuti pa huwag na lang natin pag-usapan.
May pasyal ako eh.
Mabuti pa
Ah, sige.
Sa December.
Baka makalimutan yan, Bilin, ha?
kailangan natin maintindihan na walang tao
Alin?
Yung cellphone
Eh, pupunta.
Alin yan?
ko.
Kina-charge mo?
Bibili pa ako ng saging.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Oo, eh.
Masaya ako.
Alam ko.
Nagkaroon ako ng chance na magdating kayo at sana makatrabaho ko ulit kayo.
Inilagay ko doon, wala yung may-ari ng upuan eh.
Sige. Walang ano.
<laughs> Hindi alam.
Lahat naman pwede welcome.
Pag nandiyan yung may-ari ng upuan, hindi ako maglalagay dyan, magagalit.
Grabe naman yung basura dito.
Oo, ginawa kami basurahan.
Uy, uy! Inumin na natin yung tsaa. Sige na. Masarap yung snacks nila dito.
Salamat.
Ana, itry mo to. Sige na. Masarap tong macarons. Hindi masyado matamis yung pagkakagawa. Masarap lahat ng Miss Sarah. Kung okay lang sana sa inyo, pwede niyo akong ituring na nakababatang kapatid niyo. Oo, wala namang problema ron. Kaya lang si Dr. Jane, para ko na siya nakatatandang kapatid. Kung gusto mo rin na ituring kita bilang kapatid, tingin ko wala naman yung problema kay Dr. Jane. Okay. Sarap mo. Sa Jordan, isang pasensya.
Ng paborito si Sean habang papalapit ang araw ng kasal nina Christy at Carlo, asawa ng asawa ko, Lunes hanggang Huwebes, 9:35 p.m. Pangalan ng babae na nagsisimula sa letter C.
Mukhang maulan na naman.
Program sa bansa ay ang pinakapinagkakatiwalaan ng Filipino pagdating sa paghahatid ng balitang impormasyon 24 oras.
Sino si Nina Lee?
Childhood friend ko siya. Para ko na siyang kapatid.
Parang kapatid. Kaya bumalik ngayon si Nina para ma-engage kay Michael.
Nawala na? Sakit pa rin?
Smells, Weeknights, 11:30 p.m.
Ko rin.
sa GMA.
Dito o dito?
Yan.
Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it!
Huwag mo ilaban.
Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's
Ginawa ng tindahan doon sa ano ah.
and grows long.
Harap nila Dani.
Amazing!
Ginawa ng mga stone-stone.
Lalagyan daw ng mga ano yan, yung mga
Ano?
kulay asul na ano, tent.
Ayan na nga.
Ayun na nga, meron na.
Kulay. Ewan paupahan nila.
Yung tent na ano, kahilira sila.
Winashing na!
Ito yung masakit, Ate Dali.
Ano paninda dyan?
Ewan ko.
Ito, Ate Dali, ito yung masakit, oh.
<laughs> Oo.
Ano pa, concentrate ka sa Ate Dalis kanyang kuko na masakit.
Sa washing machine!
Meron na nakahilirang tent.
Ayan, oh, tinan mo. Ang laki na ng tinanggal ko nito.
Oo.
Ayan, oh, ito, tinanggal ko to. Yan.
Yung singsing mo, te. Ang sakit.
Ano ba tayo? <laughs>
Nakabaon yung singsing mo, te.
Naku, hulas na ako.
Ako.
Girl, stop feeling
Malamang sila Ate Auring dyan. Lalagyan ganun, magbabayad na sila.
Feeling and long-lasting
Oo, kabilaan yan.
Ah, kabilaan. Pati si Litlet.
Kulang! Ayan, kulog tuloy.
Wala nang bodega si Litlet.
It's like washing on sunshine with Downy. Excited magpa-color today? See sunog na buhok tomorrow? Not me. I've switched. Pantene Provitamin and collagen helps repair shiny hair ang nasa future ko.
Malapit na, Ate Dali. Ito yung nakabaon sa laman.
It's not
Paano yung natutulog sa bangkita, Ate Dali?
Ayan, oh, wala na.
Yung natutulog sa bangkita.
Saan bangketa?
Diyan. Marami na.
Eh, hindi ko alam kung paalisin sila o ano.
Ah.
Utos ni Mayora, Mayora.
Barangay yan.
Barangay yan, ganina, agahapon ba o gahapon, nandiyan yung kapatid ni ano. Namatay asawa ni Te. Tiningnan nila.
Kapatid ni?
Kapatid ni ano, asawa ni Te.
Sawa ni?
Si Tessie.
Daisy?
Oo.
Hindi na.
Oh.
Yun yung nakita kong nilagyan ng tent.
Ah.
Sakop ng 383 yun.
Oo, wala nang nilagay doon. Nandoon sa ano.
Nilipat. Ah, baka nilipat yun.
Ito kung ikaw kembot ni Mama.
Nawala. Oh, yun. Ito yun, no. Itong dalawa na to ang nakabaon dito.
Dry skin yun. Balat.
Na ito pa sa kabila.
Masakit ang balat eh.
Yung dry skin.
Oo. Ano lang yan, matamaan lang yan.
That's easiest to absorb. Tulong, pampalakas ng buto, para tuloy ang galaw. Mag-Caltrate
Itong kabila, nakabaon din.
Matigas kasi.
Huwag may laban kay nahihirapan ako.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema,
Oh.
Dahan-dahan ko lang naman.
lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kung hindi naman natin pwedeng biglain kay alam ko naman na masakit. Pero kailangan magtiyaga tayo kasi talagang madikit
Oh.
Ikaw na ang bahala magpatakbo sa hotel namin at sa Long Weekend Travels.
siya.
Ipapasa ko na sa'yo ang pagmamanage.
Talaga po, sir.
Gusto ko pang makasama ang apo ko eh. <laughs>
Okay ho.
Ah, nanganak na yung ano, yung babae.
Eh, maraming salamat, sir. Maasahan niyo po, totoo niyan, meron akong ilang ideas para i-promote yung long weekend travel offer natin.
Ano na kasi siya, yung lugi na yung negosyo niya, kaya nakipag ano siya dito sa tatay ng babae.
Yung personal assistant ko, nandito na.
Grabe, ang laki nito.
Ay, ay, ay.
Masaya ako na makatrabaho kayo, Sir Alvin.
Tistisin mo kay nakabaon talaga to.
Oh.
Grabe, ang laki oh.
Aray, teka muna. Yung singsing mo, te.
Eto din
Akala ko naman kung nasaktan si Ate Dalis.
Bumabangon. Ang sakit.
Maraming salamat. Ah, teka. Kumusta nga pala yung naging meeting niyo sa network?
Hulaan mo kung sino nagpunta ron.
Si Kate?
Paano mo nalaman?
Oh. Eh, sino pa ba?
Hmm.
Ana, ayoko sana na ma-involve ka pa sa pamilya na yon. Actually, kahit sino sa mga pamilya na yon. Dahil sa love triangle nila, pati tayo naapektuhan na. At muntik pa nga tayong maghiwalay noon.
Tapos na.
Hindi pa napirmahan.
Buti rin kung lalayuan mo na sina Carl at Chloe para hindi ka na madamay.
Tapos na pero hindi pa napirmahan. Pero sinama ko na yung kay Rolly.
Teka, nakita mo ba yung mga picture?
Sinama ko na yung kay Rolly sa Transmetal.
Yung bagong bahay ni Alfie, sobrang sosyal ng itsura. Balita ko nag-invest siya sa real estate at ang laki ng kinita niya.
Hindi mo sinama sa akin.
Ano ba ang pangalan? Hindi ko alam.
Ewan ko lang kung totoo. Baka pera yun ang niya.
Wala dito, hindi pa napirma.
May alam ka ba?
Hindi pa napirmahan.
Sino ba pipirma?
Si, ano, si Chairwoman
Wala, no? Wala rin naman akong pakialam. Ikaw pa nga nagsabi na hindi tayo dapat ma-involve sa kanila.
Doon ka nagpagawa.
Amaya. Ah, kila Amaya.
Eh, yung ano,
Ah, si Amaya.
Kainin mo na tong cake.
yung transmittal, sinong gumawa?
Sumaya.
Ha?
Sila rin.
Tignan mo kung ganun pa rin kasarap.
Sumaya, kay Amaya.
Ha?
Meron pala siya.
Si Sumaya.
Meron siya?
Akala ko doon ka.
Amaya.
Sino ba yung kaninang kapatid niya?
Amaya.
Hmm?
Sino ba yung kanina kausap natin kapatid niya?
Masarap pa rin.
Hmm.
Sino yun?
Si Omayra ba yun?
Si Umayra.
Sa dati.
Eh sabi niya kasi wala sila.
Gusto mo pa ba?
Di alam gawin.
Sige.
Hindi niyo mo alam yun. Sekretary nakakaalam nun. Marami na siya nagawa pala nun, sabi niya.
Sino yung ano natin dito?
Yung sekretary dito.
Uy, Lita.
384.
Oo, dapat talaga, ano, merong marunong sa
Sabi ng mami ko, maglabas na lang daw ako papunta sa school.
Okay.
bawat barangay.
Aray!
Kaya lang ayaw ng daddy ko eh.
<laughs>
Eh siyempre para malaman natin kung
Gusto niya, araw-araw pa rin niya akong susunduin.
Oo, parang
Oo nga. Para malaman kung meron pa, wala na.
Gusto ko nga rin maglakad dun sa campus ng bus stop.
hindi,
Pag
Pero hinahati ko lang ako ng daddy ko ron.
Brenner, para malaman ko rin kung ano, kasi doon yun sa ano, sa
Ang protective ng daddy mo,
hindi,
384 ka
tama.
ano, sa dulo.
nagpagawa. Akala ko sa 383 ka nagpunta.
Ikaw, Chloe, hinahatid ka pa rin ba ng
oo.
3-4.
daddy mo?
Yung sa 383, kumuha lang ako ng sample.
Oh, sorry ah, nakalimutan ko.
Ah, kumuha ka lang ng sample.
Eh, meron pala naman siya.
Okay lang yan.
Okay lang. Hindi ko na pinakita yung sample.
Bibili lang ako ng drinks.
Ha?
Hindi ko na pinakita sa kanya yung sample ng transmittal.
Eh, sino gumawa sa'yo? Si ano? Si Sir.
Si Secretary.
Oo,
O, tiisin mo kaya ito yung masakit.
Secretary Jalnor.
dito.
Ah, 384.
Studying is important, but vlogging is important.
Kasi nagtaka naman ako kung wala sila diyang ano.
Ang dark side ng social media.
Pwede yan wala. Maano sila dyan.
Paano nga ba hinaharap ng mga kabataan?
Ang pangangailangan ng tao.
Sunday, 2 p.m.
Kasi si Khalid.
on GMA.
Pinalakihan yata.
Sa washing machine, kahit damihan pa ang powder, hindi na mantsa.
Ito kasi, kaya masakit ito. Nakakapit talaga. Kaya pagka pinindot, oh, di ba masakit?
Basta washing machine,
Huwag may laban. Eh, nag-aanuhan tayo.
Magtiis ka kasi. Gusto mo magpaganda, yan.
Hindi magpaganda.
Hindi, hindi. Sumasakit.
Gusto mo magpalinis.
Kaya,
O, yan.
Mas tiwala ako sa linis
bumaon kasi ito sa laman. Kaya,
Pagod at hair fall, baka iron deficiency.
Mag Sangobion. May iron enriched with
Eh, hindi naman pwedeng biglain to, sungkitin dahil nakadikit talaga sa laman, oh. Pero makukuha.
Aray, Diyos ko, ako pa nga
Oo, paa mo.
Kabaw naman pagkalaba.
naiihis.
Ayan, oo, lumabas na.
Tiisin mo kasi.
Malapit na.
Tangi, pag hindi mo tiniis yan, hindi matanggal yan.
Wala naman sugat ito eh. Talaga lang madikit. Huwag na eh.
Styling my hair.
Oh.
Pero kwintas.
Tiisin mo, masakit talaga yan.
Enriched with
Pag hindi natanggal yan, lalong masakit yan.
hair strong.
Pwede naman natin hindi tanggalin, pero sumasakit na siya.
Style.
Buti na doon si ano, sekretary.
Oh, nandun, araw-araw nandun siya.
Colgate Maximum Cavity Protection. May dual fluoride boost.
Alam ko naman yung sekretary nila, walang alam kasi sila.
Para sa ngiping matibay, ngiping palaban.
Meron siya katabi.
Dapat talaga alam nila yan. Ayan o, ang laki Ate Dali oh.
Pati yung barangay agency, paano nila
Paano hindi sasakit yan? Ikinain na ng ano mo oh. Hmm?
Wow, ang laki.
Walang katapusang laba sa di matanggal na mantsa.
Talagang inalagaan mo yan, Dali, no?
Bagong Ariel Clean and Bright. Ultra na, ultra linis pa. Kaya less kuskus. More time sa pamilya.
Bumababa ang paa mo.
Di magic ang kamay ni Mommy.
Buti na lang pinababad niya ng husto, maano po kamay.
Tuwing hinahaplos ako sa dingding ko, gumagaan ang kuko ko. At dito, mas nakakahinga na po ako.
Lumambot ng konti.
At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks VapoRub na may eucalyptus oil pampalabang ng plema para gumaan ang ubo sipon at menthol pampaginhawa sa sakit ng katawan o ulo.
Hmm. Yung iba, laki na.
Para sa mahimbing na tulog, Vicks VapoRub. And try new.